Hello mga kabiyahero, dito tayo sa bukid kung saan ako lumakit nagkaisip, at hayaan niyong ako'y muling mambulabog sa inyo. Ang ibabahagi ko ngayon sa inyo ay ang karugtong ng aking karanasan sa aking bakasyon. Datapwat dito namulat ang musmos kong isipan, ngunit sa kasalukuyan ay wala na akong mauuwi ang bahay sa lugar, kaya'y nakikituloy na lamang sa aking pinsan. Nagkataon naman na fiesta dito kaya abala ang mga residente sa lugar, at isa na rito ang aking tinutuluyan, kaya sisikapin nating makatulong man lamang kahit sa paanong paraan. Huwag nang patagalin pa at samahan ko ang aking pinsan nang makapag-assist man lamang sa kanya. Let's go mga idol! Bago tayo magpatuloy, ay nais ko munang e-shoutout ang mga subscribers ko na walang sawang sumusuporta, lalong-lalo na sa mga sumusunod na channel na naka-flash sa itaas ng screen. Nandito na tayo ngayon sa lugar kung saan kukunin namin ang kailangan ng baboy ng aking pinsan. Katunayan ay pinipiling niya na kung alin ang mas mainam sa mga ito na nasa kulungan. Di naman mapakali ang mga ito, pakiwari ko nangangamba at tila nagdarasal na sanay mailigtas pa ang kanilang mga sarili.
Wala na, finish na.
Pagkatapos masentensyahan ng isa sa mga ito ay bumalik na kami para doon nalinisin sa bahay, at muntik na nga akong maging slaughter crew. Mabuti na lamang ay maraming mga volunteer, kaya sa halip na ako ang gagawa ay nag-a-assist na lamang sa kanila nang sa ganun ay may pakinabang man lamang.
Di totoo yan.
Nakakatuwa nga lamang kapag magkakatipon ang mga magkamag-anak, lalo na kapag matagal nang hindi nagkita-kita dahil kamustahan to the max ang mangyayari. Datapwat masaya di pa rin maiwasan na may tawanan, tuksuhan, biruan, at kung minsan ay mayroon pang iyakan na mangyayari lalo na't mayroong nasa malayo at hindi nakasama sa okasyon. Kagaya na lamang nitong mga susunod na inyong matutunghayan.
Anyo lagi hilak-hilak. Ano mo nang okay, so di mo hilak.
Kinsa man kay sir niya? Ah, si Kuan, Inday Sara.
Imbis nagkita, manghilak. Kita mag mga, look, kita mag mga kubgan, man eh.
<laughs> Kita. <laughs>
Tingnan mga kubgan mo.
Asa raman si Kuan? Manla. Manla.
Saan mo nang lumluman? Hintay na ha, di ka wa ka mohilak, wa ka di ka na maano.
Wa di kami ngawan niya.
Ha?
Maon na.
Ah, Diyos ni kalakiha mo rag. Di ni pwede ba?
Na day pinili.
Di ni pwede naay kalimtan, naay mao na ni ron.
Mao na ni ron. Naking di malas.
Murag alam na Disney.
Murag na ay iba yung tinitingnan sa tinititigan.
Ah, may kinikilingan. Adiyosin ta din ni ron.
Mao lagi na. Sa ano ni? Ansa, dali na mo di kakapunsagon ako. <laughs>
Ano pa may paghimo ni Diyo diya?
Kapunsagon na lagi ko.
At mga kabga nagkita man.
Hilak-hilak.
Mga kabga nagkita. Diyan na tiyo wa mo hila.
Ma, gapa-video lagi.
Wa pa kaila kare.
Tiyo.
Ay kailaw. Ikaw kaili.
Kare wa lagi.
Gapa-video na kung dalian na mo kay basig mapunsag ko dari ka video. <laughs> Mapunsag ko dari. <laughs> Asa mo
Nandiyan man mo ato na ko dato.
Asa mo niya?
Na sila na sila. Pito man na lagi tao dito. Amre na lagi to.
Ah, ano ning hotel kay? <laughs> Ano ning potlo ning video na kay mapunsagon ako.
Di ba mga lodi, saan ka pa, kahit sa video call ay may iyak ang nangyayari. Ngunit kung minsan ay di naman natin maiiwasan lalo na't di mo talaga makapiling ang iyong mga mahal sa buhay na nasa malayong lupain. O siya, dalawin ko muna ang lugar kung saan ay may mga bakas ng alaala habang ako'y lumalaki sa lugar na ito. Ang dakong ito ay itinuturing kong pinakamahalaga sa aking buhay, kumbaga sa isang bagay ay mayroon itong sentimental value sa akin. Most valued in my life, ika nga. Bakit? Dahil mula sa walang kamalay-malay na isipan at sa aking kamasmusan, ay dito nagsimula at unti-unting nahubog ang murang kamalayan tungo sa mga munting kaalaman patungkol sa mga bagay-bagay na nasa ating kapaligiran. Partikular na sa siyensya at pagyakap sa ating kinagisnang kultura. Di ko pala namalayan na malapit na magtakip silim kaya lisanin ko muna ang dakong ito, at tuloy naman tayo sa covered court kung saan may mga programang hatid ng ating mga kabarangay at ng inisyatiba ng mga opisyales dito. Ito lamang ang aking maibahagi, maraming salamat, at kung may puna, tanong, at suggestion ay i-comment po lamang sa ibaba ng video. Kung inyo namang marapatin na dalawin ang aking munting bahay sa YouTube. Ngayon pa lamang ay taos puso ko po kayong pasalamatan. God bless you all.
Boss Mike.
Baby, paminawa kining akong kantaha para jud ni sa imuha. Sultihan tika sa akong pagpati, gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby, love tika. Baby, love, love tika. Baby, love, love tika. Ikaw ra jud, wala nay lain pa. Higugma ko kanimo.
Mura tambutso ga aso-aso. Gugma ko kanimo, kusog kaayo ga buto-buto. Gugma ko kanimo, mura tambutso ga aso-aso. Gugma ko kanimo, kusog kaayo ga buto-buto. Nag-text ko nimo og I love you, nag-reply pud ka nako og I love you too. Baby, unta ani ra ta perme, tamis kaayo mura og ice candy. Love na love ka, baby, love na love ka, baby, love na love ka. Ikaw ra jud, wala lain pa. Gugma ko.